Good morning. Today is Wednesday. Plano po nating mag-abono, mag-side dress po doon sa tanim natin noong March eleven. So, nakita ko po kanina umaga yung update ng weather sa Google. So, ituturo ko po sa inyo kung paano ko po ina-update yung uh, ulan. Ganito po yun mga kasaka. Bale, hanapin lang po natin yung yung shortcut ng ng weather. Tapos, yan. Tulad po niyan. So, ang location po natin is Pamplona, Cagayan. Ngayon, sabi sa ano, sabi ni Google is fifty percent chance of precipitation today. So, tignan natin ang succeeding days. So, pindot po natin yung ten days po doon. Doon makikita natin kung ano po yung lagay ng ulan ng panahon. So, Wednesday po ngayon, ito po yung fifty percent. And then tomorrow po is Huwebes Santo. So, yan po yung sinasabi ko sa last video ko na may chance po ng pag-uulan ng uh, Huwebes Santo at Biyernes Santo. Kaya ko po plinaplanong mag-abono ng side dress sa maisan ng Wednesday dahil para ma-sure po na matunaw yung abono within that days. Kasi hindi po kami nagtatrabaho dito sa Huwebes Santo and then Biyernes Santo. Kasi ang tawag po sa amin dyan, Nanginang Aldaw. I don't know kung paano po nagsimula yung Nanginang Aldaw. Ibig po sabihin kasi sa Tagalog nun, mahal na araw. Yun. So, yun po mga kasaka. Bale, ganito po. Makikita po natin dito yung ten days na weather forecast ng Google. Yung ulan, kung sunny days siya. Ito po yung ating inaabangan, itong seventy days, ay seventy percent precipitation na yan. Yan po. Kasi napakalaki ng chance po na maulanan yung uh, abono na isa-side dress natin. Ang mahalaga po kasi matunaw yung abono para sure hindi yung matutunaw na ma-, hindi makakain ng halaman ng mais. Yun lang po mga kasaka and salamat.